Ayun, nag-on siya. My God, nag-on siya.
Hi guys! Ngayong araw ay bibigyan ko na kayo ng update regarding sa aking motor na hiniram ng tropa na nabangga. Ito nga ay halos tatlong buwan nang naka-stock at tatlong buwan na rin hindi napapaandar. Dahil nagkaroon din ng long weekend, ngayon ko lang ulit siya matitignan. Ito nga siya, ang kanyang update, ganyan at wasak-wasak pa rin siya. Pero marami na akong naayos dyan. Napalitan ko na yung mga ibang sirang parts maliban sa fairings.
Subukan kong ilagay muna tong sa Honda Click ko. Kung akma. Kasi ayaw na nga gumana dun sa...
Ang goal ko nga ngayon ay mapaandar itong si Maxi dahil halos three months na siyang di umaandar. Mer meron nga nag-comment nung nakaraan na kailangan daw itong reprogram dahil nung pag-on ko ay wala siyang display sa kanyang panel. Pero sana battery lang, kaya sinubukan kong tanggalin muna yung battery ng aking Honda Click para ipalit. Actually hindi naman sila match pero ito try ko lang kung aandar.
So ayan, ilipat ko muna dito.
Simula nga nung nabangga ang tropa ay hindi na rin nakaandar itong motor na to dahil nabali ang kanyang keyless ignition at nung napalitan ko ay ayaw pa rin siyang umandar dahil wala siyang display. Kaya kinakabahan ako, sana hindi ganun kalala ang problema ng aking motor. Kaya kinuha ko muna yung battery ng isang motor ko para matry dito. Dito nga ay sinusubukan ko ng i-on pero walang response ang kanyang panel. Kaya hindi tayo susuko, subukan lang natin. Iniingat-ingatan ko ang motor na to, yun pala, tropa lang ang makakabangga. Dito nga ay nabuhayan ako ng kaunti dahil nag-response ang kanyang panel. Ayan, kung makikita nyo, nag-blink siya. Dito ay sinusubukan kong i-enter ang kanyang code dahil hindi ko dala ang kanyang susi. Madali lang naman itong i-enter. Kailangan mo lang mapablink siya ng tatlong beses tapos kada blink niya, bibitawan mo ang kanyang ignition knob. Ayan, at ini-enter ko na nga ang kanyang code. Bali kung anong number, yun din ang bilang ng kanyang pagbiblink dapat ng kanyang key na, na sign na susi. Siyempre, takpan lang natin muna para sa seguridad naman ng ating motor at ang kanyang password. Ang kagandahan nun, kahit na wala kang susi o naiwan yung susi mo, mapapaandar mo pa rin ang iyong N MAX na keyless, lalo na kung mayroon kang kopya ng password nito. Dito nga ay kinakabahan na ako kasi excited na ako kung aandar ba ito o hindi. Dati kasi ayaw mag-on ng kanyang panel at dito nga nakita ko
Ayun, nag-on siya. My God, nag-on siya. Ayan. Try natin. Mandar. Mandar na. Ayan. Yung A B S nakailaw. Mandar na.
Battery lang. <laughs> Wonder na. Wonder na siya. Ayan o. Wonder na. Oh. <laughs> Wala. Wonder na. Thanks God. Thanks God. Mandar na. Legit. Mandar na siya, mga idol. Ayan. Ah, subukan kong paandarin, patakbuhin. Ayan, oh, ganda yun. Galing, oh. Mandar na siya. Ayan. Nice. Mandar na siya. So, ayan, maandar na siya. So, testing natin kung tatakbo. Medyo flat lang yung gulong kaya matigas ikutin. Nawala na yung A B S dahil tinakbo ko na siya. In-observe ko yung temperature niya, baka tumaas. Ayan. Bale, mga flarings na lang ang kulang. Ayan. Flarings, ayan, mga basag-basag kasi yan. Headlight may tama, konti lang. Okay, goods pa yan, pwede pa. Fender, ayan. Tapos, I think, ayun lang, mga kaha na lang to. At saka baterya, kasi yung baterya ko yung ginamit ko. Ayan. Subukan natin ibirit. Ayan. Mandar din! <laughs> After ko nga paandarin ng ilang minuto ay sinilip ko na rin dito sa may kanyang engine oil. Na-change oil ko naman to, yun nga lang, mayroon kasi itong sign nung nakaraan na naghalo ang tubig at pag-check ko, eh meron pa rin talaga siya. As in, umahalo pa rin yung coolant niya sa kanyang engine. Siguro may ibang na-damage sa loob nito kaya kailangan din siguro itong mapacheck itong engine niya. Pero ang mahalaga sa akin ngayon ay napaandar ko na siya. Kaya hindi ko muna siya ibinabad ng, tak ng andar o takbo dahil alam ko na may problema pa ang kanyang engine at pinapasok nga ito ng kanyang coolant. Kaya na-observe ko kanina yung kanyang temperature kung tumataas. Tumataas nga siya konti. Ayan, at tatakpan muna natin dahil doon na muna natapos ang ating pag-check sa N MAX na ito. Tuwang-tuwa nga ako niyan dahil gumana na siya at umandar na, dahil kung di talaga siya gumana ay dadalhin ko na ito sa kasa. Yun nga lang, mahal doon. Eh si tropa na nakabangga ay wala naman daw siyang may ambag na pampagawa kaya susuluhin ko lang talaga yung pagpapaayos nito. Actually, medyo malaki na nagastos ko dito kahit na hindi pa siya nabubuo, pero ganoon talaga, wala na may tutulong si tropa. Pero dito, tuwang-tuwa na talaga ako at nagpapasalamat ako kay God dahil napagana ko na siya.